Ayan po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Sa episode na ito, ano po? Andito po tayo ngayon sa area number 2. Oh, at gawa po ng yung po mga saging ay ating hahapain na uli. Yung po mga maaari. Oh, at sa totoo po ay sayang din nga. Ay ngayon lang po ulit tayo napalusong. Oh, yan. Talaga pong kailangan natin ng pagkarami-raming oras. Ay ano po? Ay, yan, oh, yan. Ating re-revisahin po. Yung kung anong ano dito. Kung ano na po bang status ng mga saging. Oh. At saka po pala, kumbaga tayo po ay nagtatabi para pampalinis po dito sa area. Oh. Yung kakayanin din lang. Oh. Kumbaga yung napagbentahan, magtatabi. Oh. Di yun po ang pangpapalinis dito para makabawi. Dami pa rin nasayang ay. Yun, are oh. Ah, oh, laglag isang luwig na oh. Hindi na ho napakinabangan uli. Yan oh. Pira busong po, pasensya na po. Dito tayo. Ah, pagkabilis gumis aka are, pwede na unang spa yung pa oh. Dalawang spot. Yan ang bilis oh. Parang may gigisak po agad ay. Are kaya medyo payat-payatin pa ng kaunti ito ah. Atin pong dadalhin na. Laki buwig. Ay, ay, lalagyan.
May mga ano na rin eh. May mga kinainan na rin po. Yan, utol, aking tiniba na uli ari. Yan, para po maano din namin. Kumbaga, si kapanganay po, siyempre pupunta dito para alam po ba ang isa't isa. Babanggitin ko rin po naman pag uwi, oh. Busy po sila sa kabilang area, eh, kaya hindi rin ito maano na ni Utol. Ari, isang buwig. Ayan pa po, isang buwig, o yun. Oh. Sumampit pa ata sa saging. Ah, sumampit pa ata sa, anong tawag din eh? Yan po, sumampit pa ata sa kalamansi. Nakasangat, nakasangyat nga yan. Oh. Yan po yung saging. Oh, challenge po pagtiba at gawa nakasangyat. Butit gumanda ang pwesto. Oh. Areho. Oh. Pa po tayo sa kabilang side. Pa oh.
Areho. Yan. Bagsak. Kulang na kulang po ang oras po namin. Oh. Nasaan na yung saging natin isa? Yun. Naroon pa po yung iba. Meron pong kalyawan. Meron pong ibon. Dami. Ay, Maria Martinez. Yan po yung ibon nagsasalita. Yun, oh. Dalawa. Dami nila, oh. Yan po ay yung ibon na kulay itim na nagsasalita. Yun, yun, oh. Yun, oh. Yan po ang itlog diyan, ganyan kulay asul yun, lumipad na, oh. Dami. Yun pa, oh. Yung po, basta't yung po ating tinitiba ay mapapapunta ay sa pangpalinis nito. Oh. Hindi man po lahat at ay babawas din ay, oh. Ay di at least kahit pa paano may maano na tayong pampalinis. Oh. Yan, oh. Aba, hinog na rin ari, oh. Maigi naman at ano.
Maigi po naman at nakakatuwa naman at nagbubunga nga ito. Ibig ko sabihin, siguro dito naman ako kaya pupokus. Ano po? Sa ereyang ito. Gawa ho ng binibisita ko tapos kung sakaling meron na, ay di yung binabalikan ko po. Sayang, talaga pong kahit po naman kayo manghihinayang talaga ng husto. Gawa ng, siyempre tinanim mo na tapos hindi mapakinabangan. Ay di laking panghihinayang po natin kahit sino sa atin. Oh. Ako po hinayang din. Oh. Oh, hinog, oh. Yan oh. Dami na nahinog. Kaya rin ho siguro maraming ibon dito. Gawa nga niyan. Oh, ang dami na pinagkainan. Yan na, nagamit na ang salitang ug-ug. Once sa maug-ug, nahuhulog. Yan. Ah, umugog na ho. Yan ho naman ay mga baak. Eh, nalaglag pa. Ano po, ididiretso na natin dun. Yan yung dalawa. Lalampasan muna natin yung dalawang buwig. Diretso na tayo dun sa... Bale, ari po pala, ilan na? Apat. Oh. Yan, oh. Tatlo. Tapos ari po pang-apat na rin. Buhat-buhat natin. Yeah.
Yan, dagta po ng ganito. Sa damit. Ay, alam din naman. Ayan na po. Ayun po, tayo po ay dito lang sa part dito. Pag po makakabalik agad tayo, hindi ko po malalahat ay. Oho, pag makakabalik agad tayo na pinakamalapit na araw ay babalikan ko po ang kabilang side. Oho. Yan. Nakaapat na buwig po tayo. Ari na po yung ating napanguha. Talaga hong yung kaya nga nating isib, isisib na natin lahat, lahat na lahat po. Sayang oras, sayang panahon, sayang ang kalakal. Ayan, ito na po yung apat. Oh. Kita ga. Ayan. Yan na po. Salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.